Isang mabangis na tigre ang pumasok sa arena. Ngunit nang makita ang anyo ng kalaban, bigla itong naging duwag, at halos tumakbo na pabalik. Ngunit paano naman hahayaan ng mga tao na makatakas ito? Kaya naman, naipit ito sa loob, at hindi man lang magawang makipagtitigan sa kalaban, dahil pareho silang tigre. Pero halatang mas mabangis ang isa, at sa huli, sapilitang itinulak siya ng mga tao papasok sa arena. Agad ding sumugod ang kalaban nang makita ito. Wala itong nagawa kundi lumaban. Pero dahil galing ito sa sirko, paano kaya nito mapapantayan ang karanasan ng kalaban? Di nagtagal, naibagsak na ito. Ngunit sa gitna ng krisis na ito, tila tumigil ang oras. Sa pagkikita ng kanilang mga mata, biglang sumulpot ang mga alaala noong pagkabata. Unti-unting lumambat ang kanilang mga titig, at sa wakas ay napagtanto nila na sila pala ay magkapatid na matagal nang nawalay sa isa't isa. At sa muling pagkikita ay tila may di maubos na pag-iibigan. Kaya ang dating nagbabanggaan na arena, biglang naging palaruan ng magkapatid, para silang mga bata na naglalaro. Noon, magkakapatid pa silang apat, nakatira sila sa isang liblib na kagubatan. Dahil sa pagiging spoiled, madalas manggulo ang nakababatang kapatid at inaapi ang mga hayop. Isang araw, may isang fox na umiiyak na umuwi. Nakita ng nanay na si Fox na inaapi ang anak niya. Lumabas siya ng lungga para humingi ng hustisya. Ang duwag na si Tiger Bro, hindi pa nakakakita ng ganyang eksena. Sa isang iglap, umakyat na siya sa puno. Pero si Nanay Fox ay ayaw pa ring umalis. Malapit na rin siyang mapagod, kaya napilitan siyang humingi ng tulong mula sa sanga ng puno. Maya-maya lang, dumating na nga si Kuya Tiger. Bata pa man, taglay na nito ang karangalan ng isang hari. Di nagtagal, hindi na kinaya ng unggoy ang awtoridad nito, at umuwing nakanguso. Doon lamang nakaligtas si Kuting. Pagbaba nito, patuloy nitong inaaliw ang kapatid. Tunay ngang nakakainggit ang pagmamahalan ng magkapatid. Ngunit isang araw, may mga hindi inaasahang bisita ang dumating, at sinira ang kanilang katahimikan. Ang mga taong ito ay nandito para magnakaw ng mga artifact para maprotektahan ang pamilya. Araw-araw, nasa mataas na lugar ang Amaleon. Pinagmamasdan ang kilos ng mga tao. Ngunit habang lumalalim ang paghuhukay, ang mga kasama nilang hayop ay nakaramdam din ng presensya ng tigre. Dahil sa kapangyarihan ng lahi nito, lahat sila ay nagsitakas. Ngunit ang mga tao ay nagsaya, dahil ang tigre ay pawang kayamanan. Noon ay mas mahalaga pa ito kaysa sa mga artifact. Nakikita na malapit nang sumalakay ang mga tao. Pinapunta na lamang ng ina nilang tigre ang nakababatang kapatid nito. Ngunit ang nakatatandang kapatid ay inakala na iniwan na siya. Sumisigaw ito ng malakas sa labas. Ngunit ang pagsigaw nito ay nakaakit ng mga taong may dalang armas. Sa gitna ng panganib, dumating na rin ang kanilang amang tigre. Isang malakas na pagbagsak ang nagpabagsak sa lalaki. Ngunit hindi niya napansin na may isa pang tao sa likuran. Kasabay ng isang putok ng baril, bumagsak si Tatay Tigre sa harapan ng anak. Ang musmos na si Kuya Tigre ay hindi pa alam ang ibig sabihin ng kamatayan. Nagtago ito sa ilalim ng katawan ng ama upang humingi ng proteksyon. At ito ay dinala na rin ng mga tao. Habang nasa daan, gusto itong pakainin ng kapitan. Pero si Kuya Tigre ay ayaw na ayaw kumain kahit mamatay pa. Kinagat pa niya ang daliri nito para mailabas ang galit. Pero ang maliliit pa niyang ngipin ay hindi naman nakakasakit. Nakita ito ng kapitan at binigyan ng isang pirasong candy. Hindi nga nagtagal ang paghihiganti ng maliit na hayop at agad itong nakalimutan.
At hindi na ito nagpumiglas pa, lalo na itong nagustuhan ng kapitan, at naging yaya na niya sa buong biyahe. Ngunit nang makapagpahinga sila sa isang nayon, nang-arap din ang punong barangay kay Tiger. Sa panlabas na anyo, nakangiting nakangiti ang matandang ito, at malugod na tinanggap ang kanilang pagdating. Ngunit palihim na tinawag ang mga pulis, at ikinulong siya dahil sa pagnanakaw ng mga artifact. Sa loob ng ilang araw na pagsasama, mayroon ng pagmamahal si Kuya Tigre sa kapitan, at agad itong tatayo para habulin siya. Ngunit sa sumunod na segundo ay agad siyang nahawakan ng matatag ng punong barangay. Pagdating ng gabi, si Mama Tigre kasama si Bunso ay naglakbay ng malayo para makapasok sa nayon. Dahil hindi nila mahanap ang anak, sumigaw ito ng malakas sa nayon. Narinig ni Kuya Tigre ang tawag ng nanay niya. Excited na siyang tatakbo. Ngunit ang kadena sa leeg niya ang pumihil sa kanya. Narinig din ng kapitan sa loob ng bahay ang ingay. Kaya tinawag niya ang mga taga-baryo at pinagtakbuhan nila ang ina gamit ang mga sulo. Pagkaraan ng ilang araw, si Kuya Tigre ay inilagay sa isang kahon. Ipinagbili siya ng kapitan sa isang sirko. Wala siyang magawa at umiiyak siya sa loob ng kahon. Hindi ko alam kung anong kapalaran ang aking sasapitin. Nang biglang may mabangis na hayop na sumulpot, ang ina ng tigre na matagal nang naghihintay sa labas ng nayon. Tumalon ito at sumampa sa sasakyan. Handa nang iligtas ang anak, ngunit nakita ito ng driver sa salamin. Kaya naman dali-dali nitong iniliko ang manibela, at sumabay ang malakas na pagyanig ng sasakyan. Sa huli, hindi na rin nakatiis ang tigreng ina. Bumagsak ito mula sa sasakyan. Pinanood na lamang niya ang anak na palayo ng palayo. Wala na siyang lakas pang habulin pa ito. Pareho silang nanlulumo at tulala sa kinatatayuan. Wala naman silang ginawang masama. Ngunit ngayon, sinisira ng mga tao ang kanilang pamilya. Kakadating lang ni Kuya Tigre sa sirko. Kumain lang ako ng isang set ng dragon fruit. Ang tigre sa gilid, parang sanay na sanay na sa ganitong eksena. Isang maliit na tigre lang naman. Kaya ko pa to. Tinitingnan ng katabi nitong tigre. Parang nakalimutan na ni Kuya Tigre ang sakit ng katawan niya. Tumayo ito sa gilid ng kulungan at humingi ng tulong sa malaking tigre. Pero inilipat lang ng malaking tigre ang puwitan nito at hindi ito pinansin. Sa mga taong nagdaan sa sirko, nawawala na ang pagiging ligaw nito. Hindi na siya pinapansin ni Kuya Tigre. Walang ibang masasandalan si Kuya Tigre. Wala na siyang gana pang mabuhay. Buong araw na nakahiga sa kulungan, hindi kumakain, hindi umiinom. Nagrereklamo na ang sirko dahil isa itong pagkalugi. Gusto nilang ibenta si Kuya Tigre bago pa ito mamatay. Mabuti pa'y alamin natin kung sino ang mga Chino na nagbenta sa atin ng walang kwentang hayop na ito. Sa laki pa lang nito, magandang presyo pa rin ang mapapala natin. Pwede natin itong ilagay sa tabi ng fireplace o sa study bilang dekorasyon. Nakatingin siya sa maliit na hayop na mukhang malungkot na nakahiga sa sahig. Parang naalala ni Daho ang sarili niya noong panahong dumating siya rito. Naawa siya kaya bumalik siya sa tabi ng kulungan. Iniabot niya ang malambot niyang buntot para maaliw ang maliit na hayop. Naramdaman ito ni Kuya Tigre at tumayo nga. Ang tagpong ito ay nakapagpaalala sa kanya sa kanyang ama. Noon, ganito rin siya pinaglalaruan ng kanyang ama. Unti-unti ring nagsimulang maging matatag si Kuya Tigre. Hindi rin naman sumuko si Mama Tigre sa kanyang anak. Isinama niya si Bunso Tigre sa paghahanap sa kanyang anak. Ngunit hindi inaasahan ang masayahing si Bunso Tigre. Pero naaakit siya sa paru-paro. Pinanood niya ang paru-paro na lumilipad palayo sa lambat. Sumunod din si Hoodie. Ngunit sa sumunod na segundo, nasilo siya ng lambat. Ang mga kalderong nakasabit ay agad na nag-ingay. Nagpumiglas si Hoodie, at sa wakas ay nakawala siya sa lambat. Dali-dali siyang bumalik sa kanyang ina. Agad na nagalit ang ina na tigre. Kaya, Nang marinig ng mga tao ang ingay ay agad silang pumunta roon. Dali-daling tumakas ang ina na tigre kasama ang anak nito. Ngunit dahil sa sobrang pagmamadali, kinabukasan ay nahulog ang ina na tigre sa bitag ng mga tao. Sa taas na iyon, kahit anong gawin nitong pagtalon ay hindi ito makakalabas. Kinakabahan si Hoodie sa itaas. Tapos, aksidente siyang nahulog din. Maya-maya, narinig siya ng mga tao at lumapit. Pero ang kakaiba, iniwan nila ang hagdan. Wala nang panahon mag-isip si Mama Huang. Umakyat siya kasama ang anak niya. Habang handa na silang tumakas, may grupo ng mga tao na nagsisigawan at nagsasayawan. Itulak ninyo sila sa kabilang direksyon. Magsasagawa pala ng pangangaso ang Maharlika rito para mapasaya sila. Pinalaya pa ng mga opisyal ang kapitan at nagplano ng isang palabas sa pangangaso ng tigre. Nakita nitong napapalibutan na sila. Naramdaman din ng ina ng tigre ang panganib. Para mabigyan ng pagkakataong mabuhay ang anak, itinago niya ito sa isang maliit na butas. Kusang loob naman siyang humarap sa mga baril para maaga ang atensyon ng mga tao. Kasabay ng isang putok ng baril, nanginginig sa takot si Tigre rito. Samantalang ang tigre sa labas ng lungga ay bumagsak na para ipagdiwang ang pagpatay niya sa isang tigre. Nagpa-picture pa ang hari para ipagmalaki. Pero hindi niya alam na ang kanina niyang putok ay natamaan lamang ang tenga ng ina nitong tigre lang. Mukhang tatakas na ang tigre, kaya naman dali-daling hinabol ito ng sundalo gamit ang baril. Ngunit huli na ang lahat, matagumpay na nakaligtas ang ina nitong tigre at tumakas papasok sa gubat. Subalit may natuklasan ang aso ng mga oras na iyon. Sumilip ang anak ng isang mataas na opisyal sa butas. Si Tiger, na walang magawa at tulala sa loob. Mabuti na lang at ang batang lalaki ay may mataas na pinagmulan. Ngunit hindi siya katulad ng ibang mayayamang anak. Nang dalhin niya ang maliit na tigre pauwi, tinrato niya ito na parang kaibigan. Pati pagtulog sa gabi ay magkasama sila, at kinukwentuhan pa sila ng nanay nila ng mga kwento bago matulog. Ang aso naman na nakikinig sa labas ay naiinis at gigil na gigil. Dahil wala man lang itong karapatang makapasok sa bahay. Para sa kanya, isa itong kalaban. Kaya naman lagi nitong inaapi si Tiger sa bahay. Si Tiger, noong bata pa, sanay nang mang-api ng mahina. Nakikita niya ang galit na mukha ng aso. Akala niya ay talagang hindi niya ito kayang talunin. Kaya hindi man lang ito nagtangkang lumaban. Madalas din nilang ginugulo ang bahay. Ngunit isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap ng araw na iyon. Napilitan si Hoodie sa loob ng siminya ng aso. Mukhang wala na siyang kawala. Sa wakas ay nagising ang tapang niya para mailigtas ang sarili. Wala siyang nagawa kundi patayin ang aso. Ngunit ang ginawa niyang iyon ay lubos na nagbago ng kanyang kapalaran. Dahil natitikman na niya ang dugo, para sa kaligtasan ng anak, kailangang ilayo ito ng ina. Umiiyak ng pagkalakas-lakas ang bata nang umalis ito. Doon lamang nagsisi si Hoodie. Ito na ang ikalawang paghihiwalay na naranasan nito. Ipinadala ito ng ama ng bata, isang opisyal, sa isang palaruan ng mga hayop sa palasyo. Puno iyon ng iba't ibang uri ng mababangis na hayop para sa kaluguran ng Maharlika. Ganito lumaki si Hoodie sa ganitong kalupitang kapaligiran. Para makaligtas sa arena ng mga hayop, naging isang malupit na hayop na. Samantalang ang kapalaran ni Ko sa sirko ay kabaligtaran ng kapatid.
Mula sa isang matapang na maliit na tigre, naging isang masunurang pusa na lamang. Natutong yumuko pa nga sa mga manonood para manghingi. Ang pinakamasayang bahagi ng araw ko ay ang pagbalik sa kulungan pagkatapos ng pagtatanghal. Kahit na bukas ang pinto, hindi ito tatakas. Nawala na ang pagiging ligaw nito. Akala ko'y hindi na sila magkikita pa ulit. ERBINO. Ngunit isang araw, isang opisyal ng militar ang dumating sa circo at binili si Tiger para sa kaarawan ng hari. Sa araw ng kaarawan, nagpasya ang hari na ipaglalaban ang mga tigre upang maipakita ang karangyaan ng kaharian sa mga panauhin. Habang binubuksan ang bakal na hawla, walang pagdadalawang isip na sumugod si Tiger Bro sa arena. Ang mabangis nitong anyo ay tila handang punitin ang lahat. Ang mga mahahalagang panauhin sa entablado ay naghiyawan para dito. Nakilala rin ito ng bata agad na si Tiger Bro nga iyon. Nagmadaling magpaliwanag ang ama na nagkamali ang anak. Ipinasok na niya si Tiger Bro sa zoo para maprotektahan. Ngunit ipinagkanulo siya ng kanyang kinakabahang mukha. Samantalang si Kuya Tigre naman sa kabilang panig ay parang wala sa sarili. Dahil sa pagtataboy ng tagapagsanay, kaya napilitan itong pumasok sa arena. Ngunit nang makita ang itsura ng kalaban, bigla itong natakot at hindi na alam ang gagawin. Ngunit sa huli ay napilitan din itong ipasok sa battle arena. Wala itong nagawa kundi makipaglaban kay Bunso Tigre. Ngunit magkaiba ang kanilang lakas. Ilang sandali lang, naibagsak na si Kuya Tiger. Kaya nangyari ang eksena sa simula. Sa pagkikita ng kanilang mga mata, parang tumigil ang oras. Biglang sumulpot ang mga alaala noong bata pa sila. Nakatago sa puno at ayaw bumaba. Samantalang ang kuya niya ay nakahiga sa lupa, handang saluhin siya. At sa sandaling iyon, nagkaroon ng closure ang alaala ng magkapatid. Pagkakilala nila sa isa't isa, agad silang nagyakap ng mahigpit. Ang kaninang puno ng tensyon na battle arena, biglang naging playground nila. Ang biglaan na pangyayaring ito ay nagpaawang bibig sa mga bisita. Nag-alala naman ang mga Beastmaster at binato ng mabilis ang dalawa para mapuko ang kanilang pagiging ligaw at magpatuloy sa pakikipaglaban. Pero walang makapagsasabi na magkapatid pala ang dalawang tigreng ito. Nakita ng nakababatang tigre na inaapi ang kuya niya. Agad itong sumugod at kinagat ang braso ng direktor ng circo. "Noong bata pa tayo, inalagaan mo ako. Ngayon na lumaki na tayo, ako naman ang mag-aalaga sa'yo." Nagkagulo agad ang mga tao. Isang veterinaryo ang dali-daling pumasok. Nakalimutan pa niyang isara ang pinto. Diniretso silang tinutukan ng baril ni Tiger Bro. Pagkatapos, nakawala sila mula sa kulungan. Tumalon sila sa upuan ng mga manonood at tumakbo palabas. Pero ang nakakatawa, bumaba naman ang mga tao sa upuan at nagsisiksikan papasok sa kulungan. Mabilis na nakalabas ang magkapatid sa arena. Siguro dahil sa ugali. Pagkalabas ni Kuya Tiger, sumugod agad siya sa loob ng kulungan sa circo. Lumingon si Tigre rito at nagulat na nagulat. Sinigawan niya ang kuya niya dahil sa inis at tinawag niya itong lumabas. Ngunit nanatili pa ring walang kibo si Tigrero. Dahil sa galit, umalis na si Tigre rito mag-isa. Ngunit habang umaalis, paulit-ulit siyang lumingon. Umaasa siyang magbabago ang isip ng kuya niya. Natigilan si Kuya Tigre ng matagal dahil sa matagal na pananakit ng latigo. Akala nito'y sa loob lang ng kulungan ang pinakaligtas na lugar. Ngunit narinig ang tawag ng nakababatang kapatid. Sa huli, napagtagumpayan din itong mapaglabanan ang takot at lumabas. Ganito na nga, ang magkapatid ay naglakbay na pauwi. Habang naglalakad sila, paminsan-minsan ay humihinto sila. Madalas ding nagpapakita ng acrobatic si Kuya Tigre sa nakababatang kapatid. At mausisa namang pinapanood ito ng nakababatang kapatid.
Sa wakas, kasabay ng palakpakan ay umalingawngaw na rin ang putok ng baril ng mga tao. Hindi naman pala balak palayain ng Maharlika ang dalawang magkapatid na nagpasikat sa kanila. Nagpadala sila ng mga mangangaso na patuloy na humahabol. Mabuti na lang at magaling umilag ang magkapatid. Sa mga araw na iyon, dahil sa pagmamadali nilang maglakbay sa gabi. Sa wakas, nakita ko na rin ang templo kung saan ako lumaki. Ngunit hindi ko alam ang galit na damdamin ng mga tao na nagpasyang puksain kami. Nauna na nilang binuhusan ng gasolina ang daan na dadaanan namin. Pagkatapos ay sinindihan ito gamit ang sulo para hadlangan ang aming pag-usad. Habang lumalakas ang apoy, ang magkapatid ay napilitang mapunta sa isang mapanganib na sitwasyon, at mukhang malapit nang kumalat ang apoy dito. Biglang sumulpot sa mga mata ni Kuya Ho ang mga singsing na apoy sa circle, at agad ding naging determinado ang tingin niya. Sa sumunod na segundo ay tumalon siya patungo sa naglalagablab na apoy. Matapang na tumalon. Ngunit nakalimutan niyang nasa likuran pa ang kapatid. Akala ni Bunso Ho na iiwan siya ng kuya niya. Kaya naman napahagulgol ito ng kawawa. Ngunit hindi nagtagal ay bumalik si Kuya Ho. Sinaunang-una pala'y nagsisilip lang ito sa unahan. Pagkatapos ay pinalolooban ni Kuya Tigre ang nakababatang kapatid na parang noong mga bata pa sila. Pinatibay niya ang loob nito na kaya rin itong gawin. Sa wakas, napagtagumpayan din ni Bunso ang takot sa puso. Sumunod ito sa yapak ng kuya at tumalon din. Nasaksihan ng kapitan mula sa malayo ang lahat. Lubos siyang naantig. May damdamin pala ang mga mababangis na hayop na akala mo'y walang puso. Pagkatapos nilang tumalon mula sa apoy, pumasok ang magkapatid sa ilog para lumamig. Pero patuloy pa rin ang paghabol ng mga tao. Nakapagtataka nilang napansin na may naririnig silang ingay galing sa gubat. Hindi na nakatiis si Tigre rito at sumugod. Nang makalapit, nakita nilang isang batang lalaki pala. Ako ito, si Raul. Alam ng bata na ito na ang huling pagkikita nila, kaya pala siya pumunta para magpaalam. Alam ko namang naaalala mo pa ako. Dapat kang manatili sa gubat, magpakailanman. Naramdaman ang matagal nang hindi nararamdamang kabutihan mula sa tao, natigilan si Tiger Brother. Hindi man lang napansin, naka-aim na pala ang kapitan sa kanya, kahit napakagalit din ng kanyang puso. Ngunit para sa kanyang kinabukasan, hinawakan pa rin niya ang gatilyo. Nang bigla na lamang siyang nakaramdam ng lamig sa tagiliran. Paglingon niya, nakita niyang nakatitig sa kanya si Tiger. Nakikita niya ang malamig na titig ni Tiger. Para bang nakalimutan na siya nito. Nakitang iyon ng kapitan at maingat na ibinaba ang kanyang armas. Dahan-dahan namang lumapit sa kanya si Tiger. Ngunit hindi siya nito sinaktan, kundi iniyuko niya ang ulo at kinapa ang bulsa niya. Nandoon nga ang kahon ng honey. Ngunit ang walang laman na kahon ay tila nagpapahiwatig na ang kanilang tadhana ay natapos na rin. Nang makita ni Kuya Tigre na walang asukal, nagtampo siya na parang bata. Doon lamang napagtanto ng kapitan na hindi pala ito nagbago. Siya pa rin yung maliit na tigreng mahilig sa asukal. Siya ang nabulag ng tagumpay at kayamanan. Patawarin mo ako. Bago sila maghiwalay, tinanggal din ng binata ang kwintas ni Hoodie na puno ng mga hiyas at binigyan sila ng tunay na kalayaan. Sa huli, sa ilalim ng kanilang mga titig, Naglakad ang magkapatid papasok sa kagubatan. Sa pagliko, lumingon sila at nagpaalam na. Maya-maya pa ay narinig nila mula sa lumang templo sa unahan. Naririnig ang mga ungol ng tigre. Naroon pala ang ina ng mga tigre na naghihintay sa kanyang dalawang anak. Tumama ang sikat ng araw sa tenga ng ina ng mga tigre. Kumikinang ang liwanag ng pagmamahal ng ina sa kanyang mukha. Sana'y hindi na sila masaktan pa ng mga tao at mamuhay ng mapayapa sa lugar na ito.